Sinisigawan, ayaw makinig, minsan minura pa kami. Ito po ang message sa akin ng isang Lupon member at ang kanyang tanong ay ano ang kanilang pwedeng gawin. Magandang araw mga kabarangay, kamusta na po kayo? Bilang lupon, bilang kapitan, naranasan niyo na din po ba yung kayo ay bastusin ng mga partido o kung sino man sa mga partido during the mediation proceedings or conciliation proceedings? Masakit po para sa ating mga lupon na tayo ay gumagawa lang naman kung ano ang ating pinanumpaang tungkulin, pero sa kabila noon, ayaw magpakita ng paggalang sa atin ang mga partido. Ito po ay hindi naman madalas nangyari, nangyayari. Pero ang sigurado, nangyayari po ito. Kaya ano ba yung mga hakbang na pwede nating gawin upang maiwasan na tayo ay mabastos ng community, ng mga taong bayan, ng mga tao na lumalapit sa atin? Ito po ang mga dapat nating gawin. Sa pagsisimula ng hearing, bago po natin bigyan ng pagkakataon na makapagsalita ang bawat panig, sa atin pong opening statement, sabihin na po natin kung ano ang layunin ng katarungang pambarangay. Ano ang dahilan bakit sila maghaharap? At atin pong laging ipaalala na mayroong proseso na pagdadaanan sila upang lutasin ang kanilang suliranin under katarungang pambarangay Law. Matapos natin banggitin ang mga layunin ng katarungang pambarangay Law, atin naman pong sabihin sa kanila kung sino ang kanilang kaharap, kung sino tayo. Bakit natin ginagawa na sila ay pagharapin, pag-usapin, at ayusin ang kanilang problema? Atin pong ipaalala sa mga partido na tayo po ay hindi lupon lang. Tayo po, habang ginagampanan ang ating tungkulin bilang lupon, tayo po ay persons in authority under Section four hundred six ng Republic Act seventy-one sixty o ito pong Local Government Code of nineteen ninety-one. At atin din pong banggitin sa kanila kung ano yung ating mga ground rules, ano yung ating house rules. Ito po eh matagal ko nang uh, na-feature dito sa Katarungang Pambarangay Law, yung kahalagahan ng meron tayong house rules. Kailangan po alam nila kung saan sila nakatayo, paano sila kikilos during the process. Okay? Kailangan po malaman nila ang mga bagay na ito para po maiwasan natin na tayo ay bastusin. Okay, naandyan na. Eh, binastos na kami. Binastos na ang lupon. Ano ang pwede niyong gawin na susunod? Pwede niyo silang sampahan ng criminal case. Kasi po, sabi sa Article one hundred fifty-two ng Revised Penal Code, okay? Ang persons in authority, tayo po yon, ay ang sinumang tao na binigyan ng jurisdiction. Ito po ay kapangyarihan. At yung, yung, yung term na sinumang tao, hindi po dito pinag-uusapan kung ikaw ay nakatapos o hindi sa pag-aaral. Sino mang tao, kahit sino ka, kung ikaw ay lupon, okay? At idudugtong ko pa po, sabi, maging individual man o miyembro ng isang korte o korporasyon ng pamahalaan, board o commission, ang ganito pong uh, pagkakasala, kriminal na pagkakasala, ay may parusang aresto mayor. Okay? At multa na hindi hihigit sa isandaang libo ang maaaring ipataw sa sinuman na lalabag o seryosong susuway sa isang persons in authority. Ikaw yon, lupon. Ikaw po yon, kapitan. O ang kanyang agent. Habang ginagampanan niya ang kanyang tungkulin.
Dagdag ko pa, kung ang pagsuway sa isang persons in authority ay hindi seryoso, ang parusa na aresto menor o multa na mula dalawang libo hanggang dalawampung libo ang ipapataw sa taong nagkasala. Kaya po mga kapwa ko lupon, mga kapitan, sa sandaling kayo ay naandyan na, binastos na kayo, maaari niyo po silang kasuhan. Dahil hindi naman po tayo ordinaryong individual habang gumaganap sa ating tungkulin. Tayo po ay persons in authority. So sana po maliwanag sa bawat isa itong mga bagay na ito, nakatulong po sana sa inyo itong video ito. Bago nga po pala ako magtapos mga kabarangay, gusto ko pong mag-shoutout kay Lupon member Mike Quiambao ng Barangay Loma de Gato ng Marilao, Bulacan. Kumusta po kayo dyan sa Marilao, Bulacan? Mabuhay po kayo mga Lupon tagapamayapa. Marami pong salamat. Ito muli si Jeffrey at nagpapasalamat po sa ating mga lumalagong subscribers dito sa Katarungang Pambarangay Channel.